Ang taong magsasakto ang pagkatao niyo parehas. Di ba?
Opo.
Papa Jack, remember Shamcey's answer sa question, di ba? Sabi niya, yung stand ko. Hindi ako nakapanood eh. Ano ba sagot ni Shamcey Supsup doon?
Ah, oo, yung ano niya.
Ano yun? Kasi kay Venus na, major major yan, ha?
Sinabi ko nga yun sa boyfriend ko eh.
Oh, yung...
Sabi ko, alam mo ba yung sagot ni Shamcey? Sabi niya, <laughs> hindi, nagte-text lang naman kami.
Naku, nauwi kayo sa ganung usapan. Nagbatuhan kayo ng corona tsaka nagpuluputan ng sash. Ha?
Nagte-text.
Oo.
Tapos ano, ang sagot niya, sabi niya sa akin, oh, alam ko yung sagot niya, kaya nga talo siya. <laughs>
Kaya talo siya. Ano ka na? Panalo siya, meron pa siyang pinwestuhan.
Oo, sabi niya, at ano, hindi daw yung nakuha niya yung corona.
Ba't ganyan tayo mga Pinoy? No? Hindi ba content sa kaibigay sa atin nung ano natin, rep natin? Si Samson, hindi nga nakuha yung corona, pero at least, di ba, kumpara sa ibang bansa, may pinatunguhan. Sa paningin natin, di pa rin panalo. Si Pacquiao, dahil hindi nagulpi yung kalaban, feel natin nandaya. Di ba parang, okay.
<laughs> Ay, nilalagnat ako.
Ganito, ano, alright. Unang-una, Rosalie, oh, kung ako sa'yo, pag-isipan niyang dalawa yung relasyon ninyo, ha?
Po. Mm. Mm.
O, hindi sa paniniwala ito na uuwi, di ba sa pagmamahal ito?
Oo nga po.
Alright? Kasi kung love mo tao, respect mo yung tao. Kasama na rin yung respeto yung paniniwala meron siya. Kung love ka niya, i-respect ka niya sa paniniwalang gusto mong paniwalaan, di ba?
Opo.
O hindi ka nga niya kaya ipakilala sa magulang niya eh. Alright?
Mm.
Na parang pagdating mo ba sa pamilya nila, ang magiging dating parang sumpa ka ba na matitiwalag lahat sila?
<laughs>
Di ba parang ganun kalaki impact mo? Oh, may jowa ako, hindi ka iglesia. Oh, tiwalag kayo. Ganun ba yun? Parang marami akong kaibigang iglesia, hindi naman ganun kalala yun. Di ba?
Mm.
Oo, hindi nyo na-settle ito sa loob ng 4 na taon. Respeto lang yan ate. Respect yan. Kasi kahit anong gawin nyo, kahit magpakasal kayo ng, di ba? Kahit ikasal kayong dalawa ng syota mo, ng nobya mo, ng nobya mo, kahit magsama kayong 20 taon, hindi kayo magiging iisa. Alright? Kahit anong mangyari, di ba? You will always be two complete, di ba? Different individuals. Ibig sabihin, magkaibang tao kayo kahit anong mangyari. Si Mister ay kahit kailan hindi si Mrs. Ganun kasimple ang buhay.
Mm.
Kung hindi niya kaya respect na iba yung pagiging Kristiyano mo, kasi meron na ba nagpatunay na tama ang Katoliko at mali yung ganito, at tama ang Iglesia at mali yung... Wala naman, di ba?
Opo.
Eh mula nung umpisa at umpisa, di ba? Debate yan eh.
<laughs>
Wala naging tama dyan, di ba?
O, tumatawag si Dr. Joel Mendez, oh. Oh, mga kay... Naku, Dr. Joel. Doc Joel, ikaw, anong paniniwala mo? Na puputi ka pag nagpaglutatayon ka, yan ang paniniwala. <laughs> Maganda yan, Doc Joel, ha? Kung nakaantabay boyfriend mo, gusto sabihin sa kanya.
Ah, wala.
Diyos ko naman to.
Hihi.
Di ba?
Di naman yung nakikinig eh.
Oh, eto pala, oh. Sabi ni, eto daw yung sagot ni Shamcey. Ganito yon, Papa Jack. Sabi ni Abby. Ayon kay Shamcey, hindi importante kung anong relihiyon mo kasi ang tanong daw doon eh kung ginagawa mo ba talaga yung teachings at kung ano talaga yung nasa puso. Talagang yun lahat, ano? Puso mo bilang tao. O, tama, di ba? Wala po yan sa ano kinabibilangan mong relihiyon, sekta, pinabibilangan mong ano tawag niyan, kulto ba yan?
<laughs> Cool.
Di ba? O. Sige na, ano mensahe mo sa boyfriend mo? Para maintindihan ko rin kung saan nanggagaling tong reklamo. Baka hindi mo naman taga-love yan.
Love ko yun.
Nagsasayang tayo ng panahon dito. Diba? Dali, oh. Anong pangalan ng boyfriend mo? First name lang.
R.
First name, R. First letter yan eh.
<laughs> RJ.
Ha?
RJ.
O, RJ. O, kung nakaantabay siya, anong gusto mo sabihin sa kanya?
Love you, baby.
Yeah. <laughs>
<laughs>
Ano pa? Wala bang God bless you? Ganon? The Lord be with you? Ganyan? Wala kang mga ganyan?
Hindi, seryoso na.
Ah, seryoso. RJ, di ba?
Opo.
Ah, sige, dali. Kung ano yung hinanakit mo sa kanya, baka pwede marinig.
Sige. RJ. Eh, ayun. Ah. Mahal na mahal kita. Eh. Ano? Sana maintindihan mo yung desisyon ko. Papa Jack, naiyak ako eh.
Sige, huwag ka na mahiya.
Basta ano, kahit anong mangyari, mahal na mahal kita. Yun lang.
Ba't di mo hilingin sa kanya na pagka, di ba? Gawin niyo lang kompromiso yung relihiyon niyong dalawa para hindi na usapan.
Alam mo, ang dating nito, ano, yung mga nilalang na sobrang sumasamba daw, naniniwala, relihiyoso. Di ba, iiwanan niyo yung jowa niyo kasi hindi kayang tanggapin yung paniniwala meron ka. Di, parang ang dating, sinong guilty? Si Lord. Naghiwalay kayo dahil sa kanya. O, tanong niyo si Lord, matutuwa ba si Lord sa inyo niyan? Anak, ba't kayo naghiwalay? Di ba? Eh kung siguro naman, sang-ayon tayo lahat pag sinabi ko na ang gusto ni Lord, lahat tayo masaya. Tapos maghihiwalay kayo dahil kay Lord, parang unfair naman yan. Di ba? Kung ang samba niya sa iglesia Thursday, ikaw linggo ka sa Quiapo, eh di sa, irespeto niyo parehas yan, di ba? Hindi questionable yan, ate. Walang kaiba yan sa favorite food mo. Kung kinalakhan mong kainin, toyo, di ba siya galunggong? Anong pakialam mo sa galunggong? Naintindihan mo?
Oo.
Alright? Kung ang dating sa akin, isang malaking katangahan kung maghihiwalay kayo dahil sa paniniwala nyo. Kung pa pwede na mairespeto yan. Alright?
Opo.
Okay?
Mm.
Sige, sige na. Matulog ka na din ha. Mag-pray ka before you go to bed, okay?
<laughs> Opo.
Alright? Sige. Mga kaibigan, yan po yung ating caller, si Rosaline ng Pasig. Ang dami nag-text ha. Papa Jack, opinion naman. Nakakasakit po talaga sa lalaki yung pagiging prangka ng babae na ayaw niya dun lalaki. Ano daw? Hindi ko na-gets ha. Hindi ko na-gets yun, mga kaibigan. Papa Jack, hindi makasarili si God because God gave us what's best for us. Walang sinabi si God na ako piliin siya. Oo, talaga close kayo ni God ha. Alam mo yung sinabi niya ha? Sabi niya lang, sampalatayan niyo lang siya. Oh, mga kaibigan, alam mo, pagdating sa ganyang bagay, there's no wrong, there's no right, nobody can question sa paniniwala mo, di ba? Karapatan mo yan. Walang mag-question sa'yo. Bakit naman? Si Doc Salome nakaantabay sa atin, nagaya ng lunch daw sa Thursday. Doc Meng! Salamat po ha. Oh, in advance, ibalot mo na lang parang may lakad yan si Papa Jack ng araw na yan. Ay nako. Mga kaibigan, tawag sa akin over 8326171. At magandang Lunes ng gabi, Papa Jack. Happy kami at happy kang galing Naga. Oy, galing to oh. Solid.